Okay. Magandang hapon sa ating lahat, no? Ah, nandito po kami sa Ma- Barangay Mainit, Cuartero, Capiz, no? At ako po si Arnold Manguera, ang Regional Sales Manager ng ah, Visayas and Palawan area for C P and Rice ng Bayer Crop Science. So, ang activity pong ito ay spearheaded ng Market Development Lead, no? At ah, nandito po kami para ah, suportahan yung aming team ng ah, DEKALB sa kanilang Bayer Learning Center ah, Harvest Festival. At ah, ang layunin po nito ay para ah, ipakita sa ating mga corn farmers kung paano namin sila matutulungan sa pagpapaunlad ng kanilang pagtatanim uh, ng mais.
Ako gali si Jonathan Liena, ah, thirty-two years old, halin sa Banwa sang Mambusao. Ang mahambal ko lang sa DEKALB eight two eight two S, manami gid siya, mataas ang ani, kag gani ginaimbitahan ko kamo tanan nga magtanom man sang eight two eight two S bangod sa eight two eight two S kampante ka.
Kay ang isa ka objective sang amon nga Bayer Learning Center for DEKALB, gusto namon nga ang teknolohiya ni DEKALB, kung inyo tan-awon dira sa kilid, no, naga-evolve, no? Kada tuig naga-improve nga naga-improve. Amo na subong ang tao, relax na. Naga-evolve ang teknolohiya. Kag salamat sa Bayer tungod kay gintagaan kita sang maayo nga teknolohiya.
Si Arneta Belo Alatiit from Tapaz. Five years na ako nagtanom sang mais. Ang sang una, iban nga variety ang ginagamit ko. Pero subong nag-DEKALB eight two eight two S ako, nagnami akon kita.
Gabay nga pag ah, balik nyo sa talag uh, tagsa-tagsa nyo ka lugar, may idea na kamo kung anong manami nga binhi nga itanom ta sa next cropping.
Basta DEKALB, kampante ka.
Una sa tanan, ah, kami sa Bayer Crop Science, tani may ara kamo sang natun-an sa aton Bayer Learning Center.
Madamo gid nga salamat kag kabay nga ang aton nga produkto makabulig gid para mapaumwad pa gid ang aton pagpanguma kag magdako ang aton nga kita. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan.